What is freedom and choice to control personal life? Give people choices, give people freedom. Nakakapagod yung binabantayan, nakakapagod din ang magbantay. Dapat, pahinga ka. Kung ayaw niya sa'yo, huwag mong pilitin. Pag lumuwag-luwag yung tali mo, aalis din yun. So ngayon na, kaysa bukas. Iiwan ka pa rin pala next week. Eh di ngayon na, para mag-start ka na makamove on. Huwag mo siyang pigilin. Matthew 6:24, you cannot be the slave of two masters. So kung nasa Diyos ka, dapat free ka from satanic control. Dapat hindi ka nagpapadeceive that you get into the business of controlling others and being controlled by others. John 8:11, Jesus told her, this is the woman caught in adultery, who was accused by everybody. I am not going to accuse you either. You may go now, but don't sin anymore. You see si Lord? Kaya siya nakakapahinga, nakakatulog kahit may bagyo eh. Kasi hindi niya minamanmanan ang lahat ng tao. Sabi niya, hindi ka ba nila in-accuse? Nawalan sila ng lakas ng loob. Ako rin, hindi kita i-accuse. Then pareho tayong relax. Umuwi ka na. Huwag ka na magkasala. Ayusin mo yung buhay mo. Hindi niya sinabing bukas, checkin kita ha. Kasi mahirap yun sa kanya at mahirap dito sa tao. Judgment means control. Pag ika'y na-judge ng sino man, under control ka. Kaya kung sasali ka ng beauty contest, ang judges hahanapin 36, 24, 36. Slave ka nila. Hindi ka makakain na gusto mong kainin. Hindi mo gawin gagawin mo kasi kailangan sundin mo yung standard nila. Because judgment means control. Pagka yung mga taong kasama mo, ginajudge ka sa suot mo, sa kinakain mo, nakokontrol ka nila para huwag ka nilang pagalitan, huwag ka nilang pagchismisan, nagpapakontrol ka kahit ayaw mo. Kaya ayaw ni Lord ang judgment. Kasi gusto ni Lord ang mga tao may laya. Forgiveness is freedom. Kaya si Lord forgives. Di ba pag merong may utang sa'yo, habang hindi mo pa pinapatawad kasi hindi makabayad, hindi ka matingnan, hindi ka masalubong, hiyang-hiya, parang bulate pagkakaharap ka o nagbubulag, hindi ka nakikita, kasi may utang na hindi pa bayad. Gusto mong makalaya siya, sabi mo, oy, kalimutan mo na nga yung utang mo, huwag kang mag-inarte dyan, sige na, kalimutan mo na. Bigla siyang lalaya. Kaya si Jesus, nagpapatawad kasi gusto tayong palayain. Habang ang isang tao hindi mo pa pinapatawad, tinatali mo pa siya. Yung may nagawa sa iyong mali, pero pag nagpapatawa, hindi ka tumatawa. Hindi mo pa pinapatawad, hawak mo pa siya. Pero alam mo ba na hawak ka rin niya?
Tinatalian mo siya, nandun siya sa kabilang dulo ng tali. Sino ang nasa kabilang dulo? Di ikaw. Pareho kayong nakatali. Sino mang tao na hindi mo pinapatawad, tinatali mo, pero nakatali ka rin sa kanya. Pareho kayong lalaya pag pinatawad mo na. Magpatawad ka dahil banal ka, pero kung hindi ka banal, magpatawad ka dahil matalino ka. Kasi habang hindi mo pinapatawad, pareho kayo nakatali. Patawarin na. And that is the way of Jesus. Pag inanalyze mo yung psychology ni Jesus, ang galing. Yung psychiatry, pag pin-analyze mo mga ginagawa niya through the laws of physics, the laws of chemistry, sociology, anthropology, puro tama. Kaya sundin. At kung hindi masyado naiintindihan, dahil sa mga napatunayan na ni Jesus, sundin na natin siya para sa mga bagay na di pa natin naiintindihan tungkol sa Kanya. Kasi sapat-sapat na yung patunay niya na mahal niya tayo at tama siya. Galatians 5:13, you, my brothers and sisters, were called to be free. You, kapatid, have to be free in life. Maraming mga babae magsasabi sa akin dito sa Facebook, gustong, gustong, gusto ko pong gawin ang magagawa kung gusto kong gawin sa buhay, pero hindi ko magawa dahil umaasa lang po ako sa husband ko, sa income niya ay napakaliit. E di maghanap buhay ka. Marami naman paraan para kumita kahit may anak ka, kahit meron kang ginagawa. You have to be free. And freedom means also financial freedom. Natural, kung umaasa ka lang lagi, kay asawa mo yan, kay anak mo, magulang mo, umaasa ka, hindi ka talaga free. Hindi mo mabili yung gusto mong bilhin kasi pagka kumukuha ka ng gano'n sa supermarket, nakatingin na sa'yo. Kailangan mo ba yan? Eh siya kasi magbabayad. Ay, hindi naman. Babalik mo na siyempre. Eh kung may pambayad ka, hindi ko to kailangan, pero gusto ko rin bilhin. Hindi meron kang kalayaan. Kaya financial freedom is important. Empower yourself to be fearless. Empower yourself to fear less. And the rule is very simple. Mas umaasa ka sa isang tao, mas nakatali ka. Masarap yung hindi ka humihiwalay sa asawa mo, hindi ka lumalayo, hindi dahil umaasa ka lang sa sweldo niya, dahil mas may pera ka pa nga, pero umaasa dahil mahal mo siya, kaya ka nag-stay. Hindi naoobliga ka lang. Ang daming, naku tito, sasabihin nila sa akin sa Facebook, kung may pera lang ako, iniiwan ko na to. O, gusto mong umutang? Makalaya ka na lang. Dahil hirap na hirap ka na pala, binubusan ka na kumukulong tubig, sinasaksak ka ng ice pick, pinaglalakad ka sa apoy, eh dapat talagang lumaya ka.
Yung hindi magawa kasi walang kakayanang mabuhay. Kaya ang tinuturo, the Lady of Proverbs 31, di ba? Ang galing maghanap buhay, ang galing magnegosyo, nagbibigay sa charity. Pero mahal siya ng asawa niya, mahal siya ng mga anak niya, masaya sila. Pero nandun siya, hindi dahil wala na siyang choice. Nandun siya kasi choice niya. And you've got to have freedom to have the choice. Empower yourself. Children of God should not over-depend on others, even emotionally, financially, materially. We should produce more than we need so we can give what is in excess to others who are less capable to support themselves. Luke 4:18, the Lord's Spirit has come to me because He has chosen me to tell the good news to the poor. The Lord has sent me to announce freedom to prisoners, to give sight to the blind, to free everyone who suffers. That is the work of the Spirit of God. That is the work of the Son of God, to set people free. Kaya si Mary, na kinokontrol ng kapatid niya si Martha, sabi ni Martha, yung kapatid ko si Mary, bakit nakikitumpok sa inyo dyan sa usapan? Ipadala niyo sa kusina where women belong. Sabi ni Jesus, well, Mary has chosen the better thing. It will not be taken away from her. Pinalaya niya mula doon sa atin na gusto siya laging isubsob sa kawali. Eh, gusto niya mag-aral. Yung mga babae na pinalaya ng Panginoon, sinusundan siya hanggang Jerusalem. Pinalaya niya mula sa household duties para magawa rin nila yung tawag sa kanila ng Diyos, yung calling sa kanila ng Diyos. Yung mga tinitira ng demonyo na nakatira sa kuweba, pinuntahan niya, pinalaya niya, nakauwi sa sariling bahay. Yung babaeng Samaritana na umiigib sa tanghaling tapat, sa pag-iwas sa mga chismosa sa bayan niya, kasi paghapon, nandun na lahat ng chismosa sa balon, pupunta siya tanghaling tapat para walang tao. Pero nung pinalaya ni Jesus, binigyan ni Jesus ng self-worth, ng realization, siya pa ang pumunta sa mga kapitbahay. Sabi niya, ay alam niyo, may na-meet ako, ang galing ha, ito na yata yung Messiah, halika kayo, pakinggan niyo. Si Jesus nagpapalaya, hindi nagkukulong. Sadly, many religious teachings nagkukulong imbes magpalaya. Baligtad. To oppressed people who are impaired by sensory loss, Jesus gives the power to be free, to live life to the fullest. Minsan ka lang mabuhay sa mundong ito. No matter how much you believe in eternity and how long eternity will be, minsan ka lang dito. Huwag mong sayangin. Lasapin ang dapat lasapin, kainin ang dapat kainin, gawin ang dapat gawin, alamin ang dapat alamin, and when you die, meet your Creator. But while you're still here, don't waste your time. Don't waste your life in slavery. You have to be free. Ano man ang kahulugan sa inyo ng freedom na yon, kayo ang mag-isip. Ano man ang tumatali, pumipigil sa inyo na maging kung ano talaga ang tawag sa inyo ng Diyos, kayo'y maging kayo, ano man yon, you have to be free.
Hindi kayo nilikha ng Diyos para maging alipin o ari-arian ng sino man o anuman.